Magandang tanghali po mga idol. Ito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng molye sa L three. Yan. Ito nga pala idol, eh, marami-rami ang ating papalitan itong L three. Inuna ko idol yung molye kasi kaumulan. Pag umulan kasi idol, ayan siya oh. Mababasa tayo kaya inuna ko yun. Tapos yan idol sa harapan. Kuhan mo na. At sinabay-sabay ko natanggal yan idol sa harapan. Ayan, dyan sa harapan yan idol. Kabilaan. Suspension naman yan. Lahat ng bushing sa unahan. Stabilizer at saka suspension, strut bar. So idol, strut bar dito. Ayan. Kaya marami-rami. So idol, bibidyohan ko tong sa molye hanggang pagkabit. Yan. Kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating pag hanggang sa pagkabit, eh, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At ito idol, marami tayong bibidyohan ito. Ito idol ang ibibidyohan ko dito sa molye. Ito lang dalawa. Ito nga pala idol ang bushing nito sa molye sa lubungan. Ayan siya. Ang gagawin natin dyan, isa na lang. Diretsuhan na lang ito mga idol. Para wala na siyang dugtong-dugtong. Mahaba siya mga idol. Kaya diniretso natin ang mahaba. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Tabi lang kasi tayo ng kalsada. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. At lalo na sa inyong pag-share mga idol. Malaking tulong po yan sa akin. Dahil yung hindi po nakakaalam mga idol eh, makikita nila. Yan. Ito na mga idol at butasan na natin ito. Ito na mga idol. Medyo mahaba yung ating bushing kaya dandahanin lang natin ito pagbutas.
Ito nga pala idol eh, dahil maliit yung bushing niya, dadayain ko na naman. Hindi na naman pantay ang aking bushing dyan. Para lalong matagal masira. Isa idol. Mas mahaba tong isa mga idol kasi tingnan mo itong kabitan. Ito sa taas idol. Sa taas to ng molye. Mahaba siya kaysa dito. Kaya ang bushing natin di parehas ang haba. Yan. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po. Sitio Hulo. Tapat po ako mismo ng G. Candido. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mahaba mga idol. Hindi umabot yung ating pambutas. Medyo malayo-layo pa pala itong ating customer mga idol. Bagyo pa. Sa Baguio pa nang galing. Dalawang linggo naman tayo idol naka-schedule bago nagawa natin ngayon. Yan, shout out nga po pala dyan sa lahat ng taga Baguio. Washer to dito sa bungad para hindi siya magbakal sa bakal. Kailangan may pinaka washer siya sa labas. Umagang umaga pa idol dumating dito si boss. At umalis muna at kumain siya. Kaya ito idol, napansin nyo, niliitan ko pa yung butas nito. Ayan siya.
Kinisin natin konti mga idol. Mamaya na ang finish yan mga idol. Kasi ilagay ko una yan idol sa tornilyo para masikip talaga yung butas niya. Kasi mahaba ang bushing natin, pag hinigpitan natin, mapipress pa siya. So idol, baka abutin na naman tayo nito ng gabi. Kasi pati siya, palitan natin. Kaya inuna natin yung molye muna kasi yung ulan. Yan, idol, kabit na natin sa to, pinakabakal. Talaga, masikip na masikip yan mga idol. Para lumapat siya. Itong isa. Lalagyan pa pala natin stopper to dito mga idol. Sa git, pagitan. Bawasan pa natin konti mga idol. Ito lang kagandahan dito idol, kahit hindi gaano masikip yung bushing mo, basta mahaba lang. Uy, tumama yung talim natin sa Tara mga idol, at isukat ko muna. Malaki pa mga idol. Bawasan natin data. Kinapalan ko dito banda ito kabila para na mga idol. Kabila naman. Lahat na mga mambusing mga idol, kanya-kanya kami diskarte. Dati naman idol, binago ko lang yung style ko. Ito dati idol, kinakabit ko na diretso doon. Ako lalagay yung kabit yung tornilyo. Ngayon idol, iba naman. Dito ko muna ikakabit, kinabit yung bushing para masikip talaga yung pinakabutas. Yan. Ito mga idol, at gagawa tayo ng stopper nito, kung tawagin. Para maikabit na natin. Ito naman idol yung stopper. Lagyan natin yung stopper mga idol dahil mabigat ang karga ni boss. Kinakargahan pala yan mga idol ng gulay. Yan. Lagyan ko patulak mga idol para hindi siya matanggal. Ito malaking bagay ito idol kasi pagka marami ng laman, pag dumapa na yung hanger, ito ang sasalo. Hindi mapupwersa ang bushing.
Yan, at dito yan mga idol. Oh. Ayan mga idol, at ikabit na natin para makita nyo na ang ating finished product. Kasi mga idol, may mga daya yan. Makapal yung kabila, yung kabila manipis. Ayan mga idol, ikabit na natin. Kailangan mga idol mahaba to. Saka dito to mga idol, alalay. Yan. Ito na mga idol, kita na natin mga idol para makita nyo na ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipalo na rin. Ito na siya mga idol, oh. At, at isang matapos to. Ayan, ito na mga idol ang ating finished product. Ayan siya mga idol, oh. At kailangan idol may sobra talaga siyang ganyan para hindi magbakal sa bakal. Tsaka itong stopper, malaking bagay yan mga idol. Ayan siya mga idol. Kung gusto nyo pong pa mapanood ang ating mga video kahit anong sasakyan mga idol, eh, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking video mga idol. Ayan siya mga idol. Sa taas mga idol. Ayan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po. Iniingat po tayo palagi mga idol. Kailangan niya idol hindi siya lapat. Kasi matagtag yan pagka lapat siya antimano.